Magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral sa ikasampung baitang, lalong-lalo na ang aking mga mag-aaral sa Yumbing National High School. Ngayong araw na ito, magkakaroon na naman tayo ng isang aralin sa Araling Panlipunan ikasampu, ikalawang markahan, at ito ay tungkol sa pagharap sa hamon ng globalisasyon. Naway meron kayong matutunan sa araling ito at ito'y inyong maisabuhay.
Ito na maternity value. Ha? Amount so pila seventeen thousand five hundred. Pila ang iyang I mean maternity value.
Hindi mapasusubalian ang impluwensya ng globalisasyon sa buhay ng tao. Nagdala ito ng mga pagbabagong nagpabuti sa ilang aspeto ng ating buhay, ngunit kalakip din nito ang mga suliraning kailangang harapin at bigyang katugunan. Malaki ang ginagampanan ng pamahalaan sa pagharap sa hamon ng globalisasyon, maging ito man ay sa dimensyong ekonomikal, politikal o socio-cultural. Narito ang ilang solusyon sa pagharap ng hamon ng globalisasyon na isinasakatuparan sa iba't ibang bahagi ng daigdig. At ito'y ating titingnan. Una ay ang guarded globalization. Ano ba ito? Ito ay ang pakikialam ng pamahalaan sa kalakalang panlabas na naglalayong hikayatin ang mga lokal na namumuhunan at bigyang proteksyon ang mga ito upang makasabay sa kompetisyon laban sa malalaking dayuhang negosyante.
Dili ko man mao imong
May dalawang bagay ang ginawa ang pamahalaan para mabigyang proteksyon o matulungan ang mga lokal na namumuhunan. Una ay ang pagpataw ng taripa o buwis sa lahat ng produkto at serbisyong nagmumula sa ibang bansa. Sa ganitong paraan ay mas tumataas ang halaga ng mga ito, kaya naman mas nagkakaroon ng bintahe ang mga produktong lokal. Pangalawa, ang pagbibigay ng subsidiya sa mga namumuhunang lokal. Ano ba ang subsidiya? Ito ay tumutukoy sa tulong pinansyal ng pamahalaan. Sa ating pagkakaalam, kilala ang United States sa malaking tulong na ibinibigay nito sa mga magsasaka. Isa pang anyo ng subsidiya ay ang pagbabawas ng buwis sa mga produktong lokal, kaya naman murang naipagbibili ang mga ito. Bukod sa United States, ang China at Japan ay nagbibigay rin ng malaking subsidiya sa kanilang mga namumuhunan.
Isa rin sa mga ginawa ng ating pamahalaan ay ang patas o pantay na kalakalan or fair trade. Ano nga ba ito? Ayon sa International Fair Trade Association or I F T A, ito ay tumutukoy sa pangangalaga sa panlipunan, pang-ekonomiko at pampulitikal na kalagayan ng maliliit na namumuhunan.
Monthly, monthly. Mas better na dito na lang mo sa mas dako
Para naman sa pananaw ng neoliberalismo, ang fair trade ay nangangahulugan ng higit na moral at patas na pang-ekonomiyang sistema sa daigdig.
na diri na lang mo sa fast internet.
Ano nga ba ang layunin ng fair trade? Ang layunin nito ay mapanatili ang tamang presyo ng mga produkto at serbisyo sa pamamagitan ng bukas na negosasyon sa pagitan ng mga bumibili at nagbibili upang sa gayon ay mapangalagaan hindi lamang ang interes ng mga negosyante, kundi pati na rin ang kanilang kalagayang ekolohikal at panlipunan. Binibigyang pansin din nito ang ilang mahahalagang dimensyon ng kalakalan tulad ng pangangalaga ng karapatan ng mga manggagawa. Halimbawa ay ang pagbuo ng unyon, pagbibigay ng sapat at ligtas na trabaho sa kababaihan at mga bata, at paggawa ng mga produktong ligtas sa lahat. Isa itong alternatibong paraan para sa pandaigdigang kalakalan.
Kung ikaw magbutang,
Isa sa mga nakinabang sa pantay na kalakalan or fair trade ay ang mga magsasaka ng kape. Humigit kumulang pitong milyong katao mula sa umuunlad na bansa or developing nations kasama ang Brazil ang nakinabang sa patakarang ito dahil sa mas mataas na halaga nila na naibenta ang kanilang coffee bean na nagkakahalaga ng one point two nine dollar per pound kung ihahambing sa one point two five dollar sa pamilihan. Upang maging kwalipikado, Upang maging kwalipikado, kinakailangan na ang magsasaka ay makasunod sa mga alituntunin sa paggamit ng pesticide, teknik sa pagsasaka, recycling at iba pa. Sa kabilang banda, hindi lahat ng mga bansa ay napakikina Sa kabilang banda, hindi lahat ng mga bansa ay napakikinabangan ito tulad ng Colombia, Guatemala at Ethiopia. Malaki ang kinikita ng Starbucks mula sa mataas na uri ng kape mula sa Ethiopia. Ngunit hindi ang mga magsasaka ng kape. Sa katunayan, isang sentimo lamang mula sa limang dolyar kada tasa ng kape ng Starbucks ang natatanggap ng mga magsasakang ito. Kaya naman, malayo pa ang lalakbayin ng programa o proyektong ito upang higit na mapakinabangan ang mga umuunlad na bansa.
Ang iba pang pagtulong ng pamahalaan ay ang pagtulong sa bottom billion. Ano nga ba ang bottom billion? Binibigyang diin ni Paul Collier na kung mayroon mang dapat bigyang pansin sa suliraning pang-ekonomiyang kinakaharap ng daigdig, ito ay isang bilyong pinakamahihirap mula sa mga bansa sa Asya, lalo't higit sa Aprika. May mahalagang papel ang mauunlad na bansa sa paglalagay sa nitin May mahalagang papel ang mauunlad na bansa sa pag-aalay sa tinaguriang bottom billion. Ngunit ang tulong pinansyal o economic aid ng mayayamang bansa tulad ng Germany, Japan, France at Italy ay sinasabing hindi sapat kung hindi magkakaroon ng mga programa at batas na tutugon sa mga suliraning ito. Particular dito ang pagbabago ng sistema ng pamamahala na malaki ang kinalaman sa paghihirap ng mga mamamayan nito. Natapos na natin ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa mga ito. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito ang inyong guro na si Ginang Remilyn Labadan na nagsasabing maraming maraming salamat.